Kung ka sa pakikinig ng salita ng Diyos. Yung madaling magalit, eh nagbubunyi ng kamangmangan yon. Kaya yung may pag-ibig, mahinahon yun eh. yung kahinahunan, isang virtue yun eh. Katangian ng isang tao yun. Hindi lahat ng tao merong ganun. Kaya nga ang kristyano, dapat na yung virtue na yun, ma-acquire natin. Maraming mga virtues na itinuturo ang Biblia. Gaya ng pag-ibig. Sa loob ng pag-ibig, maraming virtues na nakapaloob ang pag-ibig mapagpahinuhod ibig sabihin madaling mapahinuhod madaling magpatawad madaling makumbinsi hindi matigas ang puso pag ang tao may pag-ibig ang pag-ibig maganda loob virtue yun ang pag-ibig hindi nananaghili hindi inggitero ang pag-ibig hindi nagmamapuri hindi mapagpalalo, hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot. Ayon. Yung kasing mayayamutin, magagalitin yon. Hindi mahinahon ang pag-iisip nun. Ang taong magagalitin, hindi mahinahon. Dapat mag-isip na may kahinahunan. Ang sabi dun sa 12 tres ng Roma, sapagkat sinasabi ko sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay ibinigay sa bawat tao sa inyo na huwag mag-isip sa kanyang sarili ng totoong matayong kaysa nararapat miyang isipin kundi mag-isip na may kahinahunan ayon sa kasukatan ng pananampalataya na ibinahagi ng Diyos sa bawat isa. Yung salita, mag-isip na may kahinahunan eh, hindi madaling magalit yon, hindi madaling mayamot yon, hindi madaling mainis yun. Hindi madaling mag-init ang ulo nun. Yun ang mahinahon. Yung sinasabi sa kawikaan, ang galit ng mangmang -mang nahahayag agad. Madaling mahayag. 29.11 at saka 14.29 ng kawikaan. Inihihinga ng mangmang -mang ang buong galit niya. Ngunit ang pantas ay nagpipigil at tumitiwasay. Siyang makupad sa pagkagalit ay may dakilang pag-uunawa. Ngunit siyang madaling magalit ay nagbubunyi ng kamangmangan. Yung madaling magalit, eh nagbubunyi ng kamangmangan yon. Kaya yung may pag-ibig, mahinahon yun eh. Kung mag-isip, mahinahon. Hindi basta nayayamot, hindi basta nagagalit yung may pag-ibig. Yun, mga virtues sa ilalim ng pag-ibig. Kaya kung mag-aaral ka ng pag-ibig na nasa Biblia, kapatid, magiging mahinaon ka. Bawa, kagalit-galit yung ginagawa ng isang tao, eh meron kang virtue ng pag-ibig mahal mo yung kapatid mo, eh. mahal mo yung kapwa mo, hindi ka basta magsasalita ng makakasakit ng damdamin ng kapwa. Magiging makupad ka sa pagkagalit. Magiging mahinahon ka. Kasi ang galit ng mangmang, agad nahahayag, sabi sa Biblia. Kaya kilalang kilala mo yung mangmang, madaling magalit eh. Galit agad, nakasigaw agad, nakasinghal agad, kung magsalita, walang pag-aalaala sa kapwa-tao kung masasakta ng kapwa o hindi. Ganun ang mga mangmang. Pero yung nag-uunawa, sabi sa Biblia, siyang makupad sa pagkagalit, may dakilang pag-uunawa. Ngunit siyang madaling magalit, nagbubunyi ng kamangmangan. Eh, tanong mo, paano mapapanatili yung kahinahunan? Matutok ang umibig, kapatid. Halimbawa, mahal ko ang isang tao. Kahit nagagalit na ako, hindi pa rin ako nagagalit, napipigil ko kasi mahal ko yung isang tao eh. Eh pero pag lagi kang galit, ibig sabihin wala kang pag-ibig noon. Lagi nakasigaw, lagi nakasingal, laging kung magsalita ay nakakasugat ng damdamin, walang pag-ibig sa kapwa yung ganun. Matuto lang tayong umibig, magiging mahinahon tayo. At ang pagiging mahinahon kasama rin yung makupad sa pagkagalit. Yun ang sinasabi doon sa Santiago eh. 1.19. Basahin natin. Nalalaman ninyo ito. Minamahal kong mga kapatid. Ngunit magmaliksi ang bawat tao sa pakikinig, magmakupad sa pananalita, magmakupad sa pagkagalit. Magmakupad ka sa pagkagalit. Magmakupad ka sa pananalita, baka yung sasabihin mo makakasakit ng damdamin ng iyong kapwa. Pero maging maliksi ka sa pakikinig ng salita ng Diyos. marunong magpatawa. E hey, ikaw, dapat ka pang Kung Paano mo mapapatawad yung taong gumagawa ng masama sa'yo? Ang mga lingkod ng Diyos kagaya ni David, gumagawa sila ng pagkipin, pero kung minsan ang inaani nila masama, basahin natin.